In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong dumating ang pagdiriwang ng pesta ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinalakawkaw ang tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling, anuman ang kanyang karamdaman. Dooy may isang lalaking tatlumput walong taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, "Ibig mo bang gumaling?" Sumagot ang may sakit, "Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig. Patungo pa lamang ako roon, ay may nauna na sa akin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagdakay gumaling ang lalaki, dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga. Kaya't sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, "Araw ng pamamahinga ngayon.
"Labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan." Ngunit sumagot siya, "Ang nagpagaling sa akin ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako." At siya'y tinanong nila, "Sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka?" Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya, sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, "Magaling ka na ngayon, huwag ka nang magkakasala at baka may mangyari sa iyo na mas lalo pang masama." Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Ezekiel, sa ating pagninilay sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin ang pagpagaling ni Jesus sa lalaking may sakit sa loob ng Bethesda. Isang mahalagang bahagi ng kwento ay ang tagal ng paghihirap ng lalaking ito. Tatlumput walong taon siyang may sakit, naghihintay ng himala, ngunit walang tumutulong sa kanya upang lumusong sa tubig. Sa kanyang habag, hindi na hinintay ni Jesus na ang lalaki ay lumusong sa tubig. Sa halip, ipinagkaloob niya agad ang kagalingan sa pamamagitan ng kanyang salita. Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Dito ipinakita ni Jesus na ang tunay na kagalingan ay namumula hindi sa ritual o tradisyon, kundi sa pananampalataya sa Kanya.
Ngunit sa halip na ipagdiwang ang himala, ang mga Hudyo ay nagtuon sa batas tungkol sa araw ng pamamahinga. Pinuna nila ang lalaking gumaling sa halip na makita ang grasya ng Diyos na lumukob sa kanya. Ito ay isang paalaala para sa atin. Minsan, masyado tayong nakakulong sa mga regulasyon o panlabas na aspeto ng pananampalataya na nakalilimutan nating makita ang kilos ng Diyos sa ating buhay. Ang unang pagbasa ay isang pangitain ni Propeta Ezekiel tungkol sa tubig na bumubukal mula sa templo ng Diyos. Ang tubig na ito ay nagbibigay buhay sa lahat ng kanyang madaluyan. Sumasagisag sa biyaya ng Diyos na nagpapagaling at nagpapanibago sa ating pananampalataya bilang mga Katoliko. Makikita natin ang katuparan ito sa sakramento ng binyag, ang tubig na nagpapalaya sa atin mula sa kasalanan at nagbibigay ng bagong buhay kay Kristo. Gayun din sa Eukaristiya, tayo ay patuloy na pinapalakas ng biyaya ng Panginoon upang mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Sa ating pagninilay sa panahon ng Kwaresma, ang Ebanghelyo at unang pagbasa ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ang ating pananampalataya ngayong Kwaresma. Una, naniniwala ba tayo na ang Diyos ay patuloy na gumagawa ng himala sa ating buhay tulad ng pagpapagaling kay Jesus sa lalaking may sakit? May mga pagkakataon bang tayo ay masyadong nakakapit sa batas o tradisyon at hindi natin napapansin ang pagkilos ng Diyos sa ating paligid?
Tulad ng tubig na dumadaloy mula sa templo, sa pangitain ni Ezekiel, paano natin maaaring maging daluyan ng pag-ibig at awa ng Diyos sa iba? Panalangin ng pagtitiwala at paghilom. Panginoong Hesus, Ikaw ang bukal ng buhay na nagbibigay ng kagalingan at panibagong lakas sa amin. Tulungan mo kaming manalig sa iyo ng lubusan, na hindi lang kami umaasa sa mga panlabas na ritual, kundi sa tunay na pagbabagong loob. Ipagkaloob mo, Panginoon, ang kagalingan sa aming mahal na Santo Papa Francisco, kay Obispo Jose Bantolo, kay Padre Vicente Gomez, at sa lahat ng may karamdaman. Hipuin mo rin ang puso ng bawat isa sa amin upang patuloy kaming magbago at lumalalim sa aming pananampalataya ngayong Kwaresma. Naway sa aming pagninilay at pagsisisi, matutunan naming ituwid ang aming pagkakamali at mas maging matapat sa iyo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Section one five zero three to one five zero five, ang pagpapagaling ni Kristo bilang tanda ng kaharian ng Diyos. Sacrosanctum Concilium, ang kahalagahan ng mga sakramento sa ating buhay. Lumen Gentium, ang simbahan bilang daluyan ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Kung nais mong maibahagi ito o maging gabay sa pagninilay, maaari natin itong pag, pagpanalangin palagi. Sundin ang mga kautusan ng ating mga ating Panginoon. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, Bukas ang ating puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!